Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Ilang araw bago pa maglandfall ang Bagyong Pepito sa bansa ay pinaghahandaan na ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga kagamitang pangkaligtasan, gayon din ang mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng anim na bayan sa lalawigan ng Marinduque. Ayon kay PDRRMO Chief John Fernandez Jr., kanya nang inatasan ng mga hepe ng MDRRMO sa mga bayan ng Mogpog, Boac, Gasan, Buenavista, Torrijos at Santa Cruz na magsagawa na ng pre-disaster risk assessment upang maihanda na nila ang mga kagamitan at mga lugar kung saan nila maaaring ilikas ang mga apektadong residente. Samantala, ayon sa ulat ng PAGASA ay maaaring maglandfall ang Bagyong Pepito na may international name na Man-yi sa bahagi ng Kabikulan at maaaring maapektuhan ang mga lalawigan ng Marinduque, Quezon, Batangas, Cavite, Manila hanggang sa gitnang Luzon ngayong darating na linggo kung saan makakaranas ng malalakas na pag-ulan. At yan ang pinakahuling balita mula sa oras na ito dito pa rin sa Calapan City, Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebreo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nag-ulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po sa himpilan ng Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,